Mima Alicia nyo at nagbabalik ulit para sa ating panibagong video. So ito na nga po, guys. <laughs> I think dapat nyo tong malaman kasi hindi naman po pala ako yung pinakaunang tao, first person na nag-reveal na itong si Maharlika ay merong tulo. Merong gonorrhea sa bibig, sa bunganga. Bagkus, itong si Jay Sonza, noong April 3 pa mismo, guys, ni-reveal niya na na itong si Maharlika ay meron pong gonorrhea sa bunganga. 'Di ba? Ibig sabihin, yung mga sinend talaga sa atin ni Yuna is, I think, legit. Kasi guys, kung mapapansin nyo, connected naman eh. 'Di ba? Anyway, ito yung ano, yung post ni Jay Sonza. Kaya wag na kayong magtaka, guys, kung bakit ganyan siya manalita kasi nga nothing to lose na sa kanya. And tama tayo kasi sinabi din mismo ni Jay Sonza na nothing to lose na talaga sa kanya kasi wala na talagang silbi yung kanyang buhay. Kumbaga, ang ginagawa niya na lang eh kung ano, kung hanggang saan yung maibigay sa kanya, gaano kalaki yung ano sa kanya, eh kasi wala namang mapapala na yung kanyang buhay. Alam niyo naman na may sakit tong si Maharlika, bangag-bangag na nga. So nothing to lose na nga sa kanya, kaya nga wala na siyang pakialam sa feelings ng iba, sa kung ano man sasabihin niya kasi nga nothing to lose na talaga sa kanya. Anyway, ito, pinagpawisan tuloy ako. Ito yung post ni Jay Sonza noong April 3. Guys, April 3 pa to ha. Eh ako, ni-reveal ko lang kahapon. Anong petsa kahapon? 23. Kahapon ko pa lang ni-reveal na itong si Maharlika ay merong HIV at merong tulo. So ngayon nga guys, si Jay Sonza, nung April 3 niya pa po mismo ni-reveal na itong si Maharlika ay merong tulo sa bunganga. <laughs> Kakaganon niya yan, guys. <laughs> Diba? Sabi ko sa inyo, makulay yung sex life ng babaeng yan eh. Anyway, itong si Jay Sonza, magkakampi naman sila, pero sa gitna ng kanyang pagpuri, may paninira. <laughs> Parang tanga, no? <laughs> Anyway, yan yung gawain nila, di ba? Magkakakampi sila, tapos sila-sila lang din yung nagsisiraan. Anyway, basahin nyo dyan, guys, sa number 3. She has gonorrhea of the mouth. Tapos dagdag, talkative, makwento, madaldal, matabil, sabaan, bungangaan, tabian. Yan. Actually guys ha, yung pagiging talkative, effect po yun guys ng paggamit niya ng shabu. Kasi ang ano, ang paggamit ng methamphetamine, tama ba yung pagluwas ko? Basta yung mas kilala Shabu is nakakaano po, nakakapagpa-increase ng pagiging talkative ng isang tao. And epekto din po nito, guys, yung pagiging violente at nagiging psychosis din ang taong gumagamit nito. Anyway, ito na nga po, guys, sa number 3, sinabi niya na itong si Maharlika ay merong gonorrhea sa bibig, which is, yan nga guys yung tinutukoy ko sa inyo, napakakulay po ng sex life ng babaeng to. Biruin mo, nagkatulo kasi kakaganon niya yan, no? Kakaganon niya sa iba't ibang klaseng utin. Hindi nga yan nakukontento sa utin ng asawa niya eh, 'di ba? Kaya nga nilason niya despite na binibigay sa kanya lahat ng gusto niya, binibigay yung lavish lifestyle na gusto niya, binibigay yung mga luho niya, yung mga gusto niya. Despite na binibigay sa kanya lahat ng gusto niya, 'di ba? Yung mga, syempre, itong si Maharlika, mapapansin niyo na siya yung tipo ng klase ng tao na parang nagfe-feeling rich kahit hindi naman born with the golden spoon, born with a silver spoon. Nagfe-feeling rich para lang makasabay pa SBSB, pa frape frape. Hindi naman ako nainggit dyan, guys, kasi alam niyo naman na si Mima is laking ano lang, laking bukid. Pero hindi ako si Alice Guo na laking farm. <laughs> Diba? Naalala ko pa naman lahat. Anyway, ito na nga, guys. Dito din sa number ano, dito din sa tawag dito, number 6, sinabi din ni Jay Sonza na she has nothing to lose. Kasi nga wala na talagang <laughs> mawawala sa kanya kasi nga nothing to lose na sa kanya. <laughs> 'Di ba? Alam niyo na ito si Maharlika, bangag, 'di ba? May dala-dalang karga. Kaya nga guys, kung mapapansin niyo, itong si Maharlika, every time na nagla-live, medyo sabog. Kasi nga bangag nga siya, guys, may karga-karga. Nagigets niyo naman <laughs> ata guys yung ano ko, no, yung punto ko. Kaya nga itong buhay ni Maharlika, go with the flow na lang yan. Wala nang kinakatakutan yan and wala na siyang pakialam sa feelings ng iba kasi nga siya yung bangag. 'Di ba? Anyway, kung mapapansin nyo, 'di ba, total ni-reveal ko na din sa inyo na may gonorrhea itong si Maharlika kahapon and meron nagpadala sa akin ng message sa group chat namin na itong si Maharlika merong isang kalaguyo na vlogger. So, talagang ano talaga, no, napakakulay ng kanyang sex life to the point na kahit bata sa kanya, pinapatulan niya. Grabe, cougar ka, cougar ka girl. 'Di ba? Natatawa lang talaga ako dito sa babaeng to na sobrang lakas niyang ano, sobrang lakas niyang manglait. Laitin ng first lady, laitin ng presidente, gumawa ng issue, gumawa ng mga baseless accusation. Ang lakas niyang ano, ang lakas niyang, 'di ba? Ang lakas niyang manlait, pero siya naman pala to yung tipong kalait-lait. 'Di ba? Mantakin mo. Guys ha, lilinawin ko, yung HIV po, hindi ko po inaano yun, hindi ko po dinidegrade yung mga taong merong sakit na HIV. Ang tinutukoy ko po dito is si Maharlika kasi bukod sa ano siya, sa HIV positive siya, hoping sana na okay pa din siya kahit ngayon, <laughs> 'di ba? Gano'n naman tayo, hindi tayo nagwi-wish ng masama sa kanya, pero I think kailangan din tong malaman ng taong bayan na Na itong si Maharlika, HIV positive test, allegedly, and STD. Sure ako, STD positive test din to kasi si Jay Sonza na mismo yung nag-reveal na itong si Maharlika ay merong gonorrhea dyan sa bunganga kasi mahilig na tsumupa ng utin ng iba. Kaya nga sabi ko sa inyo, itong si Maharlika, nabalitaan natin na meron nga po siyang kalaguyong isang vlogger dito sa Pilipinas na, parang feeling ko cougar itong si ano, si Maharlika. Eh, hindi marunong makontento. 'Di ba? Siya yung tipong tao na hindi marunong makontento. Alam mo, paano ka, siguro guys ha, I think, kaya hindi siya na-appoint ng ating presidente kasi gusto niyang, ano eh, gusto niyang maging appointed, 'di ba, ng administrasyon to kasi, malapit si Maharlika dito sa ating presidente as well as a first lady. So, I think kaya hindi siya na-appoint because na background check siya. 'Di ba? Na background check siya na ganito pala yung history ng babaeng to. Ganito pala siya. Taong 1990 hanggang sa 2011, yung kanyang mga katarantaduhan. I think, siguro guys ha, you can agree with me or hindi, bahala kayo. Pero I think kaya hindi siya na-appoint, 'di ba? Kaya hindi napagbigyan yung kanyang appointment. It is that because, ano nga siya, may karga-karga, nalaman agad na background check. Kagaya nga ng sabi ko sa inyo guys, ayaw ng gulo ng ating presidente. So parang ayaw nilang ilabas yung baho ni Maharlika. Kaya parang hinahayaan na lang nila na ganun si Maharlika. Kumbaga, hindi nila pinapatulan kasi bakit nila papatulan ang isang taong una-una, sabog, bangag, meron pang sakit. Siguro epekto na yan sa kanya. So I think parang ganun. 'Di ba? Pwede, posible yun guys, na kaya hindi siya na-appoint dahil nga na background check yung kanyang pagkatao na ay dati may karga to, gumagamit ng shabu. May sakit din to, baka makahawa pa sa kanyang mga ka-office mate, 'di ba? Posibleng ganun. And na background check siya na ano siya, tinegi niya yung kanyang asawa na baka maybe kapag meron siyang nakagalitan sa office niya, abay papainumin niya ng opioids or antifreeze. Baka ganun, posible na kaya hindi siya na-appoint because in some reason. 'Di ba? Kasi kaya nga bumoses, 'di ba, itong si Gaga na nagalit na galit siya sa ating pangulo kasi nga hindi nga napagbigyan yung kanyang appointee. Yun yung nangyari. Kaya nagkaganoon itong si Maharlika. At sabog na sabog na nga siya guys eh. <laughs> Every time na nagla-live siya, sabog na sabog. And yung ano niya, yung mga pinagsasabi niya, parang feeling ko, it is a reflection na din sa kanyang sarili. Anyway, at least nalaman nyo na itong si Maharlika ay sabik na sabik sa mga utin. <laughs>